Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, may nakita tayong park dito malapit sa Admiralty. Ayan, ang ganda ng park na to. Ngayon lang ako napadpad dito guys. So natuwa naman ako sa paligid kasi ang ganda niya at hindi siya crowded. So kung galing kayo ng MTR guys, Admiralty Station exit E1. So paglabas nyo ng exit E1, may makikita kayong hagdan sa inyong left side. Akyat lang kayo dun sa tulay. Makikita nyo na yung park na yan guys kapag nasa footbridge na kayo. Guys, naghahanap lang talaga kami ng toilet at nadaanan lang namin tong park na to. Ayan, kaya napapasyal na din kami dito sa park na maganda na to. Kaya ayan, ibinidyo ko na rin para ma-share ko sa inyo guys. At may nakita nga tayo guys na nakasulat dyan sa sahig. Ayan, may nakasulat ng mga lugar dito sa Hong Kong, nakasulat dyan. Dito to guys sa Admiralty. Ayan, ang ganda ng park na to. Expo Garden. View sa paligid, mga building. Ayan. Tara, doon naman tayo sa taas magpipictorial. Saan? Ayan, sige dyan. Ah, kana, kita tayo. Uy, ang ganda sa hagdan. Oh, mag-reels ka na sa hagdan. <laughs> Mag-reels na sa hagdan. Akyat naman. Akyat tayo. Akyat tayo. So, dito to malapit sa Admiralty Station, exit E1. Akyat lang kayo dito sa tulay guys. Makikita nyo yung park na to. At yan, doon tayo galing kanina sa baba.
Yan pala yung tawag dyan. Sense of Green. May nagse-selfie. Sariling sikap. <laughs> May audiensya.
Sobrang bigat. Kaya ano ba yung buhay mo? Sobrang bigat ba? Ha? Sobrang bigat eh.
Sige, selfie ka dyan. Ang ganda oh. O, di ba? Medyo pa picture. Medyo pa picture dito. Oh, may mga upuan din pala dito sa taas. May mga upuan. At dito na po nagtatapos ang ating pagpasyal dito sa park, dito sa Admiralty. So, ayan guys, yung makikita nyong footbridge, ayan yung makikita nyong labasan kapag nag-exit kayo sa exit E1 at umakyat kayo dyan sa taas ng footbridge. Ayan, yan ang makikita nyong daan. So, bali guys, dito sa tulay na to ay pwedeng magtambay. Ayan, pwedeng magtayo ng tent dyan, pwedeng tumambay. Medyo agahan nyo lang kasi ang bilis maubos ng pwesto dyan. Ayan, maraming nagpupwesto dyan talaga guys. At malapit din to sa mga bilihan ng mga pagkain. Kaya napaka-convenient ng pwesto niya kung dito kayo tatambay. Thank you guys for watching.